Hi guys! The question is, paano nga ba natin ma-disable ang video downloader sa ating mga TikTok shop para po hindi mag-grab ng iba ang mga ginagawa nating videos? Ang dami kong napapanood dito sa TikTok. Kanina mayroon sabi, sumasama ang loob niya kasi nga yung video, ine-edit niya, pinagpaguran niya. Then, yung kapwa natin, kinukuha lang ang kanyang videos. Ayan guys. Sa mga hindi pa nakakaalam kung paano nga ba i-disable ang video downloader, huwag niyo pong kalimutan akong i-follow, i-heart niyo po itong video na to at paki-share na rin po. Ito na guys, ituturo ko na sa inyo kung paano mag-disable ng video downloader sa ating TikTok shop.
Ayan guys, i-click nyo lang yan. Punta tayo ng settings. Ayan, settings and privacy. Click nyo yan. Then, punta tayo sa privacy. I-scroll nyo lang yan pababa. Then, hanapin nyo ang downloads. Then, off.